Action. Yo, pasok po.
Tapos tatayo, tatayo ako.
Ay nako. Baka ma...
Professor dito sa N U Fairview.
Parang si Sir.
Martin para duman.
Si sir.
Abot po.
Abot ko pupunta.
Kuha, Ma'am Jen.
Pakangusan.
Okay na?
Ganun kasi. Tapos parang ito, yung makikita yung ni tatay na parang napapaisip siya, na proud siya kasi yung
Nakakakaba, nakakabali. Papunta na kami ngayon sa bahay ni Kuya Joyride Student. Grabe to guys. May stroke na guys. This is my content. This is my content. So guys, kakarating lang namin dito sa Wildlife. Ganap na ganap naman si Kuya Kim ngayon. Ay Kuya Mel.
Hello, good morning.
Ano masasabi niyo sa shoot niyo ngayon? Yan, ganyan yung ugali niya guys. three, two, one, action! Nasusunod naman yung schedule, gano'n. Sunod naman yung schedule, pero yung schedule niya guys, hindi nasunod kasi late siya dumating.
For me, okay lang din. Naka-blur naman yun.
Hindi, kung
Saka mas natural.
I am under the School of Business.
Kundi belong ka dito.
Bye guys! Pupunta na kami sa, Mariki sa Marikina dahil may shoot. Oh, yung payong! Ay, yung payong! Wow! Yung bag na lang. Nagtampo na ang dalawang Nathan. Chiu! Sir, vlog two. In the making two.
Malabo yung ano ko, salamin.
Ah. So ano masasabi mo, road manager for today?
Ah, road manager ako ngayon.
Road manager siya ngayon.
Oh my God, this is so hard.
Oo. <laughs> You and me, you and me, and you and me, and you and you.
Walang iwanan, bayanihan hanggang sa makamtan, hanggang sa hangganan ng kahit saan. N U Fairview.
Kung hindi namin yung gagawin,
Ano Lennon, parang mas maganda naman.
Dapat talaga. Pag-side muna. Wala pa, wala pa.
Tapos alis M J. Alis ka.